Pasintabi po sa mga naghahapunan, sensitibo po ang istoryang aming ibabalita. Nasa ospital ngayon ang isang 15 anyos na dalagita matapos saktan ng kanyang mga kaklase sa isang eskwelahan sa Muntinlupa City.
Pero ayon sa ina ng biktima, ang mga guro at ang local DepEd pinabura ang nag-viral na video ng pananakit sa bata. Narito ang Agenda Weekend report ni Paolo Barcelon.
Kita sa viral video na ito na tila sinasabunutan ng isang batang babae habang nakasalampak sa sahig ng isang classroom sa Muntinlupa City. Kwento ng nanay ng biktima sa panayam ng Bilyonaryo News Channel, Lunes, August 4 nang mangyari ang umano'y bullying sa kanyang anak. Ayon sa kanya, sinuntok umano ang kanyang anak ng kanyang kaklase, dahilan para gumanti at makipagsagutan sa kanyang nakaalitan.
Yung ulo. So, nabagok yung ulo kaya siya isinugod sa ospital kasi nagkaroon ng pagsusuka. So, nangyari yung away nila, yung pagkakasakitan in the morning during school hours. Tapos nung kinagabihan, doon siya nagsuka.
Ayon sa ospital na pinagdalhan sa bata, traumatic brain injury secondary to mauling ang posibleng naranasan ng biktima. Kinabukasan, ipinost ng nanay ng biktima ang video at litrato ng sinapit ng kanyang anak. Agad itong nag-viral at tumugon dito ang mga opisyal ng paaralan.
They approached me and asked me to take down the post.
Sino po ang nag-approach sa inyo na i-take down yung post na yun?
Well, actually, initially, ang tumawag po kasi sa akin is yung class advisor. Pero nang time na yon, through messenger, nung time na yon, si class advisor pala ay kasama na meron na siyang DepEd official na nandun.
Ipinakita rin ng ina ng biktima sa Bilyonaryo News Channel ang screenshots ng mga mensahe ng guro at ng ibang taong hindi naman niya kakilala na sinasabihan siyang i-delete ang video. Kalaunan, binura ng Facebook ang post ng ina ng biktima. Sinubukang kunin ng Bilyonaryo News Channel ang panig ng Schools Division Office ng Muntinlupa, ngunit hindi ito sumasagot sa aming mga tawag at text. Sa isang pahayag, sinabi ng DepEd Muntinlupa na iniimbestigahan na nila ang insidente. Prioridad daw nila ang interes ng lahat ng batang involved. Noong nakaraang linggo lamang, pinirmahan na ni Education Secretary Sonny Angara ang IRR ng anti-bullying law, kung saan inaatasan ang lahat ng paaralan na maglatag ng anti-bullying policies. Inimbitahan naman ni Muntinlupa City Mayor Ruffy Biazon ang magulang ng mga bata sa City Hall para pagharapin. Nakausap na ng ina ng biktima ang class advisor at nakuha na niya ang listahan ng mga batang sangkot sa insidente. Hangad ng ina ng biktima, mapanagot ang mga may sangkot.
Sikapin nating mabuti na maipaunawa sa mga bata, especially yung mga teenagers po ngayon, na as early as this age, kailangan nilang maunawaan yung realidad ng buhay.
Hindi lahat ng tao tatanggap lang ng, alam mo yun, hindi lahat ng mga actions mo madadaan sa simpleng sorry, sa simpleng paghingi ng dispensa. Meron kang mga pagkakamaling magagawa sa buhay na hindi mo na, kahit pilitin mong itama, hindi mo na mababawi.
Kasalukuyang nasa ospital pa din ang dalagita at isa sa ilalim sa ikalawang CT scan dahil patuloy pa rin siyang nahihilo at nagsusuka. Dahil sa sunod-sunod na insidente ng karahasan, tanong tuloy ng marami, ligtas pa bang pasukan ang ating mga paaralan? Kaya naman payo ng mga eksperto sa mga magulang, siguruhing nababantayan ang inyong mga anak at lagi silang kausapin tungkol sa kanilang nararamdaman upang hindi humantong ang kanilang mga emosyon sa karahasan sa mga silid-aralan. Para sa Agenda Weekend, Paolo Barcelon, Bilyonaryo News Channel.